MERALCO'S 19.9 billion peso refund. Bakit dismayado ang mga consumer? March 5, 2025, inatasan ng Energy Regulatory Commission ang Meralco na mag-refund ng 19.9 billion pesos sa mga customer nito dahil sa overcharging mula July 2022 to December 2024. Pero sa halip na isang bagsakang bayad, ire-refund ito ng Meralco ng installment sa loob ng 36 months o halos 3 taon. Pero para sa consumer group na National Association of Electricity Consumers for Reforms o NASECORE, hindi ito makatarungan. Pangalawa, ayon sa NASECORE, hindi patas ang flat refund rate na 20 centavos per kilowatt hour para sa lahat. Halimbawa, sa mga residential consumer na gumagamit ng 1 to 200 kilowatt hours ay may distribution charge na 1 peso and 80 centavos per kilowatt hour, samantalang ang mga gumagamit ng 401 or more kilowatt hours pataas ay 2 pesos and 92 centavos per kilowatt hour. Pero pare-pareho lang ang refund nila, 20 centavos per kilowatt hour, parang dobleng diskriminasyon. Binibigyan ng ERC ng financial convenience ang Meralco. Sa halip na ibalik agad ang pera, makokontrol pa ng kumpanya ang pondo sa loob ng 3 taon. Dagdag pa rito, wala umanong malinaw na parusa kung hindi sumunod ang Meralco sa refund order. Pero ang mga consumer, ilang araw lang na hindi ka makapagbayad, magdidilim na ang buhay mo. Kaya nanawagan ng